Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ayaw niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Binaliwala ka na ba niya? At talaga bang wala na siyang pakialam sa'yo? Dahil sobrang nararamdaman mo dyan sa puso mo na hindi ka na talaga niya iniisip. Kahit isang tawag, isang text, chat man lang ay wala talaga. Kaya nawawalan ka na ng pag-asa. Pero hanggang ngayon ay mahal na mahal mo pa rin ba siya? Gusto mo ba na ikaw lamang ang pakakaisipin niya? Yung para bang matutulala talaga siya sa kakaisip sa'yo? At ikaw ay maisipan niyang tawagan o kontakin para kayong dalawa ay makapag-usap at maging okay at maayos na kayo sa isa't isa. Kaya kung gusto mo na mangyari ito sa'yo, na maging okay kayo ng partner mo, pwes gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, kung may larawan ka sa kanya, actual photo niya, kunin mo ito at sulatan mo ito ng kanyang pangalan at apelyido ng 3 beses. At pagkatapos, hawakan mo muna ito saglit, mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay matutulala sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede mo dagdagan ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, bago ka matulog, ilagay mo itong larawan niya dyan sa unan mo at sa loob ng punda ng unan mo, ilagay itong larawan niya. At bago mo ito uunanan, ihampas mo muna ito ng 3 beses. At pwede mo nang uunanan ang unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At pwedeng hayaan mo lamang dyan sa unan mo ang larawan niya basta ito ay safe na wala pong makakaalam na iba. At kung sakaling hindi ito safe sa unan mo sa tuwing ikaw ay aalis, pwede mong kunin itong larawan niya basta ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog at paniguradong siya ay matutulala sa kakaisip sa'yo at maging okay na kayong dalawa sa tuwing ikaw ay tawagan at makipag-usap siya sa'yo. Basta tiwala lang. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo at uunanan ito hanggang kailan mo gusto at sa maging okay na kayong dalawa ng partner mo. At ito muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.